Magandang magandang araw na muli sa inyo mga bro. Yan, magandang morning po. At nakawil kami ngayon sumubok at di lang nakunan na ang aming pangangawil at naambon-ambon kanina dito. Kaya ang kalalabas lang ng ating haring araw. Yan. Kaya hindi makapagbukas ng camera. At nga pala, at kasama ko nga pala si Monsignor pangangawil. Yan. Yan o. Yan. Astig ngayon, di ba, Monsignor? <laughs> Yan. Okay, alright. Yan. At ito nga pala ang aming pain. Ay hipon, hindi pa naubos, may tira pa. At yan. Oh, at iyon ang aming huli mga bro. Yan, sari-sari. Okay, alright. Yan. Ayos na rin. Kahit na di makarami. Ang importante, mayroon. Yan. At yung kanya si Mang Rene, nangangawil din. At ang gamit niya ay yung dilaw kong bangka. Yun. Yung natutumbok na yun namin. At dito lang siya nangawil sa tapat. At kami naman ay doon kami nangawil sa may San Miguel Airport. Madilim na naman mga bro. Madilim na naman ang kalangitan. Buti na lang at lumabas ang ating haring araw. Okay, alright. At ang gamit nga pala ni Monsignor ay kanyang baluasnan, fishing rod. At ang akin naman ay mano-mano lang, pauntog. <laughs> At lalapitan natin si Rene kung ano ang kanya. Yan, naghihila oh. Oh. Ay, tingnan natin kung ano ang kanya mga nahuli dito. Yan. Yan. Oh. May padawi siyang tuko-tuko daw. Yan.
Tingnan, hindi mo na itaas.
Oh. <laughs>
Sayang. Ano yung muslo?
May padawi rin yun si Rene mga bro. Kay hindi raw niya naitaas. At siguro eh. Yan, nataranta. <laughs> <laughs> Yeah. Yan mga bro, at kami <laughs> dumaong na nga at nung tumigil ang ambon, ulan naman.
Ganda ng pagaw.
Ay, nung tumigil ang ambon, init naman. Kaya kami dumuong na, mainit na.
Sandal met! Set!
Oh, bilang, sige.
Sandal met! Set! Go!
Tay, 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 tay. Yan mga bro, at tataas lang kami ng bangka. Abang na lang sa aming pakataas. Yan mga bro, at dumating na kami at nakapagtaas na kami ng bangka.
Nakakamura-mura na kami.
Yan, at yung dilaw ay naroon na rin. At yung huli nito hindi pa natin nakita mga bro, pero naroon na, naitaas na niya. At titingnan din natin.
Nung kanina, kinalagpag rin aking aray. Talaga ko.
Oh.
Magbablogger pala ang kuya.
Ay, iyaw na ako na makatanggal.
Titingnan din natin na naging huli niya. Yeah.
Ako!
<laughs> Yeah. At buti na lang at may dumating na isa na natulungan din kami pagtaas ng bangka. Yan, oh. Okay, so alright. Yeah, salamat.
Matanda, hindi na makahila.
<laughs> Yeah.
Nadali.
Yeah mga bro, at nandito na kami. At ang naging huli ng ni Karini ay asang gayon ito.
Oo. Sa ilalim.
Yan mga bro.
Yan.
Yan. Ang dami mga bro.
Kunin mo ha, kulapo. Oh.
Sarsa.
Yun.
Ah, mga bro, oh.
Yan.
Ang ganda rin ng huli niya mga bro, oh.
Yan.
Ito, huli niya ito. Yan. Yan, ang dami rin. Sari-sari mga bro, oh. May kulapo din.
Kulapo, may
Oh. May kanuping.
kanuping.
May ganito din siya. Oh. May kanuping.
Kanuping. Ayos.
Ah, okay, so right. Oh. Yan. Oh. <laughs> Ay, salamat sa Diyos. Kahit pa paano, nabiyayaan. Ah. Okay, ari-aring isa. Ah.
Yan.
Hindi man tayo makarami, importante makapang ulam-ulam. Yeah.
Yan. Taglamig pa, no?
Oo.
Kaya masyado pang kuya tag-init.
Ay, tagal na namin kanina doon sa ano, walang nadawi.
Ito mo.
Doon sa mayamayahan.
Oo.
Ay, sa ganda ng pain at buhay na ipon, sugpo.
Wala. Ayaw mo yung kasama na raon.
Oh, hindi, mga nag-ano yan, nagpupulang buntot.
Ah, oo.
Sabi ni Monsignor, eh, subok tayo doon sa Pure Food.
Kala ko ka naroon yung nagmamaya-maya.
Ah, takbo kami pa roon. Pagdating naman doon, eh, naapatan na niya ako'y wala pa. <laughs> Sabi ko, Nangingilala yata ang isda. Yo, maya-maya ako dinawin na rin.
Kinubit diyan.
Yan, mga bro. At <laughs> yan, si Senyor, yan. Oh. <laughs> Lagi.
Uwi na kami.
Oh, pauwi na sila. At sila yung nakapangawil na. Oh.
Maluto na yung huli.
<laughs>
Sinigang at saka prito.
Prito.
Yan. Yan. Makilala kaya kayo sa video ho at kayo nakasanglass para kayo si Lito Lapid?
<laughs>
Oh. Ah, yan, oh. Siya no, siya yan, siya. Yan oh.
Alfredo, si Monsignor.
Si Monsignor po, si Alfredo Madlangbayan. Yan, siya po yan.
Yes, retired.
Yan. Yan, yung inyong mga tropa ho, pasuporta naman nun ng aking YouTube channel, Manoy Inggo Vlog's. Yan. Yan mga bro, at sila sasakay na. Yan.
Oh, baby.
Ah, sige. Yan. At maglalakbay na sila pa lipa.
Takot pa ako bibili ng kan. Bata, mga bata, anak. Mga 35, 34.
Huwag mo pakawalan ng kanya.
Babayo, 34 pababa.
Ah.
Madami doon sa likod na bibili.
Ah.
Mimili na lang ako. Mga tigig-isang pangit.
Ah.
Oo, sila ho yung nagkukuha ng biyahe namin, nag-align ng biyahe namin.
Lalakbay sila. Bababayan pa magninong. <laughs> Okay. Ah, sige, ingat sa paglalakbay.
Inyo, bye-bye.
Ah, sige. Ah, babay pa kandog. Yung number ko ba, ibigay mo sa ano yung kanya at sa isang araw din babalik.
Akin na yung cellphone mo, hindi ko memorya
Anong ano nyo, kuya?
Yan mga bro, at nandito na nga sa loob. Hey! Umalis na sila at naglakbay na ulit sila. Pauwi. Yan, sige mga bro, at shout out nga pala kay Ina Dayan at sa magkapatid ni Dion Rods TV. Yan, sa mag-anak ni Ina Dayan, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay Ma'am Linda at Sergio Barota. At shout out din kay Roseline Dulay. Yan. At ingat din kayo palagi dyan. At shout out din kay Aldrin Saligan. Yan. At shout out din nga pala kay Ryan Martinez. Yan. Shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi. At yeah. Shout out nga pala kay
Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay
Buboy at Katik from Cornes, Saudi Arabia.
Yan, shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Joseph Rodillas.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay
Raymond Condisa from Roxas, Palawan.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Boyet Quinton Magada From Mansalay, Oriental, Mindoro.
Yan, shout out sa inyo. Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Pings Manuel.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Cortez Ruel from Masbate.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Kabatang Anglers.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Bong Machiti Vlogs.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Loren Salamuding.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Chris 28.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Rodrigo Ortiga.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Justin Hulongbayan.
Yan, shout out din po. Yan, at shout out din nga pala kay.
Albert Aquino from Cabanatuan City.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Riste Oquera from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Jovin Tingson.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Rin TV.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
MCG TV Vlog.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Tatakons TV from Saudi Arabia.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Dong Vlogs.
Shout out din po. At shout out din kay.
Lipinong Mangyan.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jumar Lambuson.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Tami Linda Gigantuka Bartula.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Paygarong Official Vlog.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Inkar Pingol.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Daniel KTS.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Family Makmak from Barton, San Vicente, Palawan.
Yan, shout out sa inyo mga bro at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Larsky Nolasco.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Arnold Rodillas ng Quezon Province.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Nixon Echon from La Union.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington DC.
Yan, shout out din po at shout out din nga pala kay Ninita dyan sa San Isidro, Bato, Camarines Sur. Yan, ingat kayo palagi dyan at sa aking mga kamag-anak dyan. At shout out din nga pala kay Itay dyan sa Bicol at sa aking mga utol yan, Kinina at Flor dyan at aking mga pamangkin. Shout out sa inyo dyan, ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Jimmy Solaris dyan, yan. At sa magkapatid ni na Jimmy, shout out sa inyo. At shout out din nga pala sa taga-baybay ng San Francisco, Lipa City, yan. Sa aking mga pamangkin dyan, shout out sa inyo. At ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay paring Carlo dyan sa Migasang at kay Minard dyan. Shout out sa inyo mga bro. At sige mga bro, at abang muli kayo sa sino pang ano yan.
Roberto Sanchez.
Yan, shout out po sa iyo, Roberto Sanchez. Yan, ingat kayo palagi. At sino pa yan?
Criscano from New York, USA.
Yan, shout out din, shout out din po. At malapit na lang malubat mga bro. At sa mga tumatapos po ng aking ad, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa suporta niyo po sa aking YouTube channel at sa mga nakapag-subscribe po, maraming maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo sulok na, saan man kayo naroon sa ating sulok ng ating daigdig, ingat kayo palagi sa pag-aanap buhay at pagtatrabaho sa inyong kinaroroonan. At sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa na nag-aanap buhay dyan, ingat kayo mga kababayan kong naririyan at kayo ay nag-aanap buhay para sa pamilya. Ingat kayo palagi. Sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out muli sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood.
Ninyong lahat. Yan. Okay? Alright.